Ay, pero tingnan natin. Tingay may biktima rin ng kulam dati. Naalala ko, nahuli ko yun sa iyo eh. Bukod sa kolesterol.
Neng! Oy! Oy!
Nahuli ko yun eh. Tama.
Patingin siya, baka daw meron pa ulit yung pinatingnan niya.
Pinatay ko gayon.
Hindi po.
Hindi, ano, hindi namatay yun, ano.
Ubus na ang tinapay mo, aray!
Ay, ngayon mamamatay siyang ulaga siya.
Dali! Pagupit ka na, ay.
Pikit ka.
Pag ari, ay di ay panggupitan ako, hindi. <laughs> Binibipitan kayo. <laughs> Uy!
Tanggalin ginawa dito, dali.
Tama.
Ikaw na naman eh.
Baka naman may subo.
Aray, ang sakit!
Tanggalin mo ginawa mo. Sige na, dalawang kamay, gamit eh. Ah, huli ka na naman. Tanggalin mo yan.
Ang sakit.
Apoy.
Wala ka pa tayo.
Ang sakit.
Anong dahilan? Ba't mo kinukulam to?
Kapapag.
Anong dahilan? Inggit, uh, inggit galit? Ha? Inggit o galit?
May pa rin na. Sa pa rin nga! Ini. Ini! Ya, mga mo. Saka pumunta. Sabi mo.
Aray ko.
Bakit? Ay, luluto tayo isang itlog, kain ng konting kanin, ha? Ha? Eh, Jel, prito mo isang itlog doon, naroon. Inawa pala siya.
Anong dahilan? Ba't mo ginambala yan?
Ne, ne.
Anong dahilan? Inggit galit? Ha?
Sabi ko gaga.
Hindi amin?
Siyempre.
Aray!
Anong dahilan? Hindi pa rin naamin?
Ah, sakit!
Hindi amin?
Ah, hindi ko na alam.
Sapat na sa aling sa
Hindi ko po alam.
Ano kayo, inutusan ka lang?
Kahit prito lang isang itlog, kaya kakain tayo.
Hindi ko alam.
Tanggalin mo, dali. Bilisan mo.
Hindi ko alam.
Ubusin mo ginawa mo dyan.
Natutulak ka. Hmm. Aba. Wala.
Sibat. Tanggalin mo lahat. Hindi natutuwa sa iyo. Ubusin mo yan.
Bilisan mo, ubusin mo yan. Ubos lahat yan, ubos. Bilis! Gusto ko gagaling to. Bilis! Anong ginawa mo dito? Anong nilagay mo? Hindi ka sasagot, masasaktan ka. Anong nilagay mo dyan? Ha? Anong nilagay mo? Anong nilagay mo dyan? Ha? Ano? Hindi mo rin alam. Ah, papatayin ko na lang to ate ha. Wala namang kwenta kausap eh. Magtanggal ka, bilisan mo. Inggit ho ito. Babae. Ang kailangan magsalita ng hayop na to eh. Maigi naman yun, at least hindi tayo magbibintang. O, aray, walang kolesterol, nakaangat ka na diyan sa upuang yan. Talaga ikay gagaratihin ko.
Tagal na yan. Sobra na yata tatlong taon sa kanya.
Tagal na pala to eh, hindi mo tinitigilan.
Sinimula lang, nagtrabaho ito sa tahian. Kaya, oo, hanggang tinahi niya.
Doon nag-umpisa. Bilisan mo, ang tagal.
Panginoong Yahweh, may akong basbas sa inyo, napatayin ko naman kukulam na ito sa inyong banal na kapangyarihan. Papatay na kita ngayon ha. At ayaw mo rin naman ako kausapin, ipapatay na lang kita ha. Natawag ko, ang Diyos ng anihan, natasan ng Panginoong Yahweh pumatay ng mga kulam, patay na masamang espiritu ito sa ngalan niya. Paalam. Pasok sa impyerno. Ate, balik! Alam mo nangyari sa'yo?
Alis, alis, alis na pa!
Ay, diyan ka lang. Biktima ng kulam ikaw. Nakakulam ka. Gumaan pakiramdam mo? Yuko ka. Sa pangarap Panginoong Yahweh, lahat ng sakit na lilisan. Ah, okay na.
Ah, Dora.
Okay ka na.